Yo, what's up mga idol? Welcome back to YouTube channel. Ah, si Jimz T V P H mga idol. No, nagbabalik ang inyong lingkod. Kaya ngayon mga idol, ah, pag-usapan natin yung ah, baha doon sa Talisay, Cebu. No, mga idol. Ah, salamat na lang. Ah, maraming maraming salamat sa Panginoon na hindi man lang, hindi man nasama yung amin, pero malapit na kasi ang Talisay, ang sunod na bayan, Minglanilla na. Eh, taga dyan ako mga idol sa Minglanilla, Cebu, no? Kaya ngayon mga idol, gawa natin ng reaction video yung aking nakikita na uh, video, no mga idol. Uh, maraming salamat sa nag-video nito, pero kaso lang eh, medyo putol-putol kasi nga may patayo, may pahiga, no? Kaya ito lang yung masasabi ko sa inyo mga idol. Kawawa talaga. Kawawa talaga ang Cebu ngayon. Kaya kung narinig mo tong aking video mga idol or napanood mo, uh, mga idol, pakishare sa ating video para kahit paano mayroong mga nakikita sa video ay yung mga magandang kalooban para makabigay sila ng tulong, no mga idol. Sa akin mga idol, wag ka na, wag kayong mag-isip sa akin kasi ito ginawaan ko lang to ng video kasi sa lugar namin to mga idol, no? Kaya pwede kayo pumunta doon sa Cebu para mamimigay kayo ng tulong kasi ako wala talaga akong sapat na ibigay kong tulong dahil yung pamilya ko nga hindi ko nga nabigyan ng kahit singkong duling or isang pirasong bigas, no mga idol, sa totoo lang.
Yan, nakikita nyo mga idol. Grabe, di ba? Ayan. Ngayon mga idol, ito na yung masasabi ko sa inyo na ang baha hanggang second floor, no? Kaya ito mga idol, kung nakita nyo ang aking video, mga idol, pakishare ditong video na to, mag-comment ka dyan sa baba para pag-usapan natin yung uh, baha na nangyari sa Talisay, Cebu, no? Ayan mga idol, kasi yung Talisay, Cebu kasi nandyan kasi yung ano, nandyan kasi yung bunganga ng malaking ilog doon sa Talisay, Cebu. Yung galing doon sa uh, bundok ng Toledo City, Lutopan, Lutopan City, ah, Lutopan, ah, hindi naman city pero Talisay pa rin yun. Kasi, kasi mga idol, kung kung dito kayo sa Maynila, kung nakapunta kayo doon sa Agos River, kasing laki ng ilog na yan mga idol, yung Talisay. Yung ilog dyan sa Talisay, kasing laki ng Agos River. Totoo lang. Kaya maraming maraming salamat sa nakapanood itong video na to. Maraming salamat din sa nag-share. Sana mga idol, huwag kang magdamot mag-share itong video na to kasi ano to, uh, trahedya to. Kaya alang-alang na lang doon sa na ano, na bagyo at nabaha, tulong na rin natin yun sa kanila, no, mga idol? Kung wala man ako doon sa amin, gawaan na lang natin ng tulong yung kapwa natin, no? Mga kapatid natin at mga kababayan natin Pilipino. Kaya shout out sa lahat ng nanonood nitong ano, uh, video na to. Sa lahat ng O F W, uh, kung napanood mo to idol, shout out sa iyo at magandang umaga. Kung saan ka man naroroon sa ibang bansa, uh, shout out sa iyo mga idol, no? Kasi ang kababayan natin mga Pilipino ay naano na naman sa bagyo at baha. Pero hindi naman, wala naman damage ang bagyo kasi wala namang ano, hindi naman masal, malakas ang hangin. Ang ano lang talaga ang tubig, no? Kaya maraming maraming salamat idol. Pakishare na lang sa ating video kung sino man ang uh, magandang kalooban. Pwede kayo mag-direct na lang kayo doon sa ano, kung sinong contact nyo sa Cebu, or pwede kayo makapunta doon sa Cebu, mamigay kayo ng tulong, or dumaan kayo dito sa akin, tapos para masama na rin yung pagbakasyon ko at makita ko rin yung pamilya ko, no mga idol? Uh, sana naintindihan nyo yung aking uh, explain sa inyo mga idol. Maraming maraming salamat idol. Uh, napanood mo tong aking video. Basta wag mong kalimutan mag-like, mag-share, mag-comment para update ka sa mga sunod kong reaction video at video. Maraming salamat po. God bless you always.